Update kay Dabarkads Ryan Agoncillo, alamin. Tash kinabahan sa ipinagawa ni Bossing, pero game na game pa rin. Tila kinabahan nga si Tash sa biglang ipinagawa ni Bossing sa kanya, pero syempre, game na game din naman itong ginawa ni Tash. Nangyari nga yan, sa segment na Peraphy, kung saan ay dahil nasimulan na nga ang switching ng genre sa mga singing queens, ay sinubukan naman nga ito ni Bossing sa mga Peraphy Angels na kasama niya. Matatandaang, noong July 10 lang, ay nagpalit ng genre si Singing Queen Anne at Singing Queen Sam. Pero dahil tila may paghamon si Anne, at kilalang laging ginagaya ni Maine si Singing Queen Anne, ay sumabay nga si Maine dito, na kinatuwaan naman talaga ng mga netizens noon, dahil sumama nga ito sa performance ni Singing Queen Anne, at muli nga itong ginaya, sa pinakanakakatawang paraan, dahil kuhang-kuha nga ni Maine, hindi lang ang mga galaw ni Singing Queen Anne, kundi pati na rin ang mga ginagawa, at mga sinasabi nito habang kumakanta. Na napag-usapan na rin natin. Pero ngayong Martes nga, July 16, ay si Tash naman ang nakipag-switch, o sinubukan ang genre, na kinanta ng isang singing queen. At dahil biglaan nga ito, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, na tila kinakabahan. Dagdag pa nga dyan ang biro ni Maine, na kay Singing Queen Jean daw ito makipag-switch. Na kahit nga si Singing Queen Jean mismo, ay natawa sa sinabing ito ni Maine. Pero syempre, game na game din naman itong ginawa ni Tash, at pinili nga ang genre ni Singing Queen Eunice, at kinanta ang kinanta nito. Na mababasa pa nga ang ilang comments ng mga naaliw at natuwang mga netizens kay Tash sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil pagkatapos namang kumanta ni Tash, ay hinamon naman nito ang nag-iisang Bossing Vic Sotto, at tinanong kung kanino naman ito makikipag-switch. At dahil hinamon na rin siya ni Padjak Princess, ay sumagot pa nga si Bossing dito, na, "Wag niyo kong pinipilit, music."
Huwag niyo ako pinipilit, music.
Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, dahil sa ginawang ito ni Bossing. At syempre, game na game din namang kumanta dito si Bossing. Na sinabayan pa nga ng mga Dabarkads at ng mga studio audience. Na syempre, kinatuwaan din ng mga manunood, at ng mga netizens. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hanggang sa si Ryzza naman ang sumunod, na tila kinabahan din nga, matapos naman siyang ituro ni Bossing, at ng iba pang mga Peraphy Angels, na sila Maine at Tash. At syempre, hindi din naman nagpatalo dito si Ryzza, at agad din namang kumanta. Na hindi na nga kailangan panghulaan kung anong kakantahin niya dito, dahil ang kinanta nga ni Ryzza dito ay ang paborito nitong kantahin na Halik, ng Aegis. Samantala, ito naman ang update sa ating Dabarkads na si Dabarkads Ryan Agoncillo, na matatandaang kasama sa Toyota Gazoo Racing Philippine Cup, Sprint Racing Promotional Category, noong July 13. Sa katunayan nga, ay ayon sa TGR Philippines, ay muli ngang nagbalik si Dabarkads Ryan sa racing ngayong July, na ayon nga sa kanilang post sa Facebook at sa Instagram, na may caption ng, "The one and only Ryan Agoncillo is back this July 13 for the 2024 Toyota Gazoo Racing Philippines Cup Race Weekend 1, and he's ready for a masterclass in speed and skills." Na napag-usapan na rin nga natin. Hindi lang yan, dahil matatandaang nakasama niya din dito si Troy Montero.
Na makikita pa nga ang paghahanda dito ni Dabarkads Ryan Agoncillo bago ang nasabing event. Na makikita din nga sa official Instagram account ni Dabarkads Ryan Agoncillo. At ito naman ang iba pang ganap sa nasabing Sprint Racing Promotional Category noong July 13, 2024. Na mapapanood din nga sa official Facebook page ng Toyota Gazoo Racing Philippines, o TGR Philippines. At abangan din nga ulit ito sa September 28 at sa November 9, ngayong taong 2024. Samantala, narito naman ang iba pang comments ng mga netizens, na mga naaliw at natuwa sa nauna nating napag-usapan patungkol kay Bossing at kay Tash, sa segment na Peraphy, at ganoon na rin syempre kay Riza. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?